So mga kapolitika, inyo pong napanood itong si Chelsea Fernandez para dito sa kanilang uh, rehearsal dahil bukas po December two, twenty twenty-five ang kanilang pinakainaabangan na fashion show dito sa nagaganap pa rin na Miss Cosmo twenty twenty-five sa Vietnam. At uh, nakita nyo talagang uh, pinanood at tiningnan siya ng kanyang mga kapwa candidate dahil uh, ang sabi-sabi ay isa daw ngayon threat itong si uh, Chelsea dito sa corona ng Miss Cosmo. So, ang sabi naman ng ating mga netizen kung kaya daw ayaw nilang sumuporta sa pagboto dito kay uh, Chelsea Fernandez ay dahil pang M U caliber daw, pang Miss Universe daw ang mga galawan at ang beauty, ang aura ni uh, Chelsea. So, okay naman yon na sinasabi natin na pang Miss Universe. Pero kung ibibigay sa kanya ang corona ngayong taon dahil gusto ng organization na makabuo ng solid uh, supporters sa Pilipinas, ay nasa Miss Cosmo pa rin po ang magiging desisyon. So kahit sabihin natin na pang Miss Universe itong si Chelsea Fernandez, ay isipin po natin na nasa Miss Cosmo siya ngayon. At kung darating man yung panahon na muling sasali sa M U P H or sa Miss Universe itong si Chelsea Fernandez, for now, for the meantime ay suportahan po natin siya sa kanyang laban dito sa Miss Cosmo. So ako personally is hindi pa rin po ako talaga uh, decided or kumbinsido na suportahan din siya sa mga botohan. Kasi dapat ay sa alang-alang din ni Chelsea yung nangyari kay Ahtisa at yung nangyari kay uh, last year dito sa Miss Cosmo sa kanilang pa-voting system. So siguro baka inuutusan sila ng organization na i-promote itong pabotohan nila kasi dagdag kita rin ito sa uh, Miss Cosmo. Pero kung ako ay dapat na mag-observe pa rin po tayo at huwag magpadala basta-basta dito kasi baka maglabasan man tayo ng limpak-limpak na salapi and then matatalo na naman tayo. So malayong malayo po ang agwat ni Chelsea kay Ahtisa pagdating sa botohan kasi last year I believe nasa one point four million yung nakuhang boto ng Miss Cosmo kasi meron silang uh, times two, times three na mga pa-promo. So umabot ng more than one million yung boto at in fact ay siya yung uh, top one doon sa pabotohan nila. And ngayon malayong malayo, I don't know if umabot na ba ng fifty K yung boto ni Chelsea Fernandez. So kung gusto nyong bumoto mga kapolitika ay nasa sa inyo po ang desisyon at nasa inyo po ang uh, pagpapasya kung suportahan nyo si Chelsea sa kanyang laban dito sa Miss Cosmo.
Kasi yung uh, Miss Universe is makakapaghintay naman yan, most especially kung yung may-ari ay uh, hindi na si Raul at si Jack Rauthatip. So mas okay nga yun na sasali siya, then iba na yung may-ari, baka may chance pa tayong manalo uli ng corona dito sa Miss Universe. But for now, ay nangangailangan po si Chelsea ng ating uh, moral support dito sa Miss Cosmo. At sana isipin rin Chelsea na hindi lang naman ang botohan ang maging basis para manalo siya dito, kasi kung magustuhan siya ng organization, whether we like it or not, whether siya ang number one sa pabotohan, ay talagang ibibigay at ibibigay sa atin yung corona. So ganun dapat yung mindset kasi nagmamakaawa na siya dito sa social media na suportahan siya at iboto siya. So sa sinasabi nga natin ay hindi naman ito yung maging basis. Kung talagang para kay Chelsea ang corona, whether siya ang number one sa pabotohan or hindi, ay talagang mapapasa kanya ang uh, crown ng Miss Cosmo twenty twenty-five. So, suportado rin po ng mga Vietnamese itong si Chelsea kasi kung makikita natin sa mga pages nila, ay pinopromote nila itong mga videos at mga litrato ni Chelsea Fernandez. And ngayon po is first of December, magsisimula na ang bakbakan labanan dito sa kailang kompetisyon at pupunta ata sila dito sa isang uh, opening dinner para i-promote yung isang lugar sa Vietnam. So yun mga kapolitika ang ating pinaka-latest na update at ating pinakasariwang mga impormasyon patungkol dito sa laban ni Chelsea Fernandez sa Vietnam sa Miss Cosmo twenty twenty-five. So ano po ang inyong magreaksyon dito sa fashion show rehearsal ni Chelsea Fernandez at yung uh, pagtingin sa kanya ng ibang candidate na kung saan ang sinasabi ng ating mga netizen ay malaki daw ang tsansa na maiuwi ni Chelsea ang corona sa Miss Cosmo twenty twenty-five at siya daw ang natatanging threat dito sa kailang kompetisyon. Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.
Hello, hello.
Hi, babe. How are you?
Good.
Doing good? Yes, that's nice. Hi, you again, my friend.
Hello. Hello there.
Hello.
I was afraid, but so good. Thank you. Thank you so much for coming. Cảm ơn ạ.
Hi, beautiful.
Yeah.
Colombia. Hola. Ay, Diosa. Diosa, Peru.
I really like this.
Pero, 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 pero. Bonjour. Russia.
Yes.
So the girls are in the bottom. Hello, Xin chào.
Thank you so much. Bye bye.
Please.
Bye bye.
Let's wait for the girl.
Gosh, nice to meet you.
Germany.
Hi. Look, I made a uh, tom tom tom.
Toto.
I, I, I'm saying it wrong probably, but yes. <laughs>
It's Cambodia.
Yes.
You have a lot of uh, people watching.
Yes. Hi, I can do both. Hi guys. Don't forget to come to join my live. And guys, don't forget to go to his his live. What the Miss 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 Psychology?
Miss
Missosology. Okay, Missosology, guys. Don't forget to go to watch. Okay, I am Miss Cambodia.
Thank you. So the girls are
Em xin đường nha, em xin đường nha mọi người ơi.
Why are they here?
Dạ, chụp hình rất hay ở đây, chụp hình. Chụp hình chứ gì em? Dạ, chụp hình gì? Ờ,
So let's check the
Okay.
Beautiful.
Thank you.
Now here, Miss El Salvador.
I want to bring with me to El Salvador.
Girls are currently lined up. So up close. Stunning lady from El Salvador.